Isang estudyanteng babae ang maagang bumiyahe papunta sa paaralan. Sa daan, may tulay na laging pinag-uusapan ng mga matatanda, isang tulay na may dalang sumpa. Sa gitna ng dilim at katahimikan, may mga yapak na sumasabay sa kanya at isang boses na bumubulong ng kanyang pangalan. Hindi niya alam na ang simpleng paglalakad papunta sa paaralan ay magiging bangungot na walang katapusan. Handa ka na bang pakinggan ang kwentong ito ng takot, misteryo, at mga kaluluwang nakakulong sa paaralan? Madaling araw pa lamang nang magsimula ang paglalakbay ni Liza patungo sa kanilang paaralan. Tulad ng nakasanayan, siya ang laging maagang umaalis mula sa kanilang bahay dahil malayo ang eskuwelahan. Ngunit sa gabing iyon, may kakaibang katahimikan ang bumalot sa buong baryo. Wala man lang tumitilaok na manok, at ang hangin ay tila mabigat na humahaplos sa kanyang balat. Ramdam niya ang lamig na parang dumidiretso hanggang buto. Bitbit niya ang kanyang bag at mahigpit na niyayakap ang sarili. Pilit na binabalewala ang pakiramdam na takot na unti-unting sumisiksik sa kanyang dibdib. Ang daan patungo sa eskuwelahan ay makipot, balot ng hamog, at naglalakbay siya sa gitna ng katahimikan. Ang tanging ilaw na gabay niya ay ang malamlam na liwanag ng buwan at ang mga poste na madalang na nakahilera. Sa bawat hakbang niya, nag-iwan ng kaluskos ang kanyang sapatos sa tuyong mga dahon. Ngunit kasabay ng bawat kaluskos, may naririnig siyang tila yapak ng ibang tao. Humihinto siya, at kasabay din nito ay paghinto ng tunog. Nagpatuloy siya, at muli na namang may sumasabay. Ramdam niya na may kasunod siya, ngunit sa tuwing lumilingon siya, wala namang ibang tao. Narating niya ang isang luma at makipot na tulay na gawa sa kahoy at bakal na kalawangin. Ayon sa kwento ng matatanda, isang estudyante raw ang namatay dito noon, nahulog at hindi na natagpuan ang bangkay. Mula noon, sinasabing may mga bulong na naririnig mula sa ilalim ng tulay tuwing madaling araw. Pilit niyang inaalis sa isip ang mga alamat na iyon, ngunit habang naglalakad siya sa kahoy na tulay, naririnig niya ang pag-ungol ng kahoy at ang kasabay na yabag ng tila isa pang tao. Huminto siya at huminto rin iyon. Nagpatuloy siya at muli ay narinig niya ang parehong yabag. At saka ito sinabayan ng malamig na hangin na umihip mula sa ilalim ng tulay. "Liza!" Isang mahina ngunit malinaw na tinig ang sumabay sa ihip ng hangin. Napako siya sa kinatatayuan, hindi makagalaw. Dahan-dahan siyang sumilip sa gilid ng tulay at doon nakita niya ang isang hugis ng batang babae, nakasabit ng patiwarik. Ang buhok nito'y nakalaylay at ang mukha ay maputlang parang bangkay. Nakadilat ang mga mata na tila nakatitig mismo sa kanya. "Samahan mo ako," Napasigaw si Liza at buong lakas na tumakbo papunta sa kabilang dulo. Hingal na hingal siyang nakarating, ngunit nang lingunin niya ang likod, wala na ang tulay. Ang kalsadang dati pamilyar ay napalitan ng isang malalim na bangin. Doon, sa ibaba, naglalakihan ang mga punong walang dahon at nakabiting mga katawan ng mga estudyante. Lahat ay nakatingin sa kanya. Hindi niya alam kung paano siya nakaligtas at kung paano siya nakatawid, ngunit mabilis siyang kumaripas ng takbo patungo sa paaralan. Nang marating niya ang paaralan, normal ang anyo nito mula sa labas. Naroon ang gate, ang gusali, at ang watawat. Ngunit kakaiba ang pakiramdam. Walang ibang estudyante, walang guro, walang kahit sino. Tahimik ang paligid. Pumasok siya sa gate, pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit nang marating niya ang pasilyo, may mga bakas ng paa, basa at tila dumudugo. Sinundan niya ang mga iyon hanggang sa makarating sa kanilang silid. Ang pintuan ay bumukas ng kusa, at mula sa loob ay umihip ang malamig na hangin na nagdala ng kilabot. Sa loob ng silid, madilim, at unti-unting lumitaw ang mga matang kumikislap sa dilim. Una, dalawa, hanggang sa lahat ng upuan ay tila may nakaupo. Mga aninong estudyante, nakatingin sa kanya. "Late ka na, Liza," sabay-sabay na bulong ng mga tinig. Napaatras siya, pilit na isinasara ang pinto, ngunit para bang ayaw nitong magsara. Ang malamig na hangin ay tuloy-tuloy na lumalabas mula sa loob ng silid, tila humihigop sa kanya papasok. Nagtakbo siya papalayo at nagtungo sa ibang bahagi ng gusali. Ngunit kahit saan siya magtungo, lahat ng silid na dinadaanan niya ay puno ng anino at mga matang nakamasid sa kanya. Sa banyo, may naririnig siyang iyak ng isang babae. Sa aklatan, may bumabagsak na mga libro kahit walang tao. Sa kantin, may mga upuang gumagalaw ng kusa. Lahat ng sulok ng paaralan ay tila binabantayan ng mga espiritu. Dumating ang ilan sa kanyang mga kaklase, ngunit kakaiba ang kanilang anyo. Ang mga mukha nila ay maputla, at ang mga mata ay tila walang buhay. "Halika, Liza," sabi ng isa, sabay ngiti na may duguang gilagid. "Hintayin ka na namin." Napaatras siya, nanginginig habang isa-isang lumalapit ang kanyang mga kaklase. Hindi niya alam kung sila ba ay mga tunay na tao o bahagi lamang ng bangungot. Sa gitna ng kaguluhan, may isang boses na mas malinaw at mas matindi ang presensya. Isang estudyanteng babae, nakasuot ng parehong uniporme, ngunit ang buong katawan ay basang-basa at may sugat sa ulo. "Ako ang nawawala," sabi nito, "ako ang bumagsak mula sa tulay. At mula noon, walang makakatakas. Lahat ng dumaraan, lahat ng papasok, magiging bahagi ng aming klase magpakailanman." Nagsimulang umikot ang oras kay Liza.
Tuwing tumatakbo siya palabas ng paaralan, bigla siyang bumabalik sa tulay. Paulit-ulit. Bawat pagtatangka niyang makaalis, lagi siyang nagbabalik sa parehong lugar. Ang tulay, ang paaralan, ang mga multo. Parang walang katapusang bangungot. Ang kanyang relo ay laging tumitigil sa parehong oras, 5:00 ng umaga, ang mismong oras ng pagkamatay ng estudyanteng iyon. Habang paulit-ulit ang kanyang paglalakbay, napansin niya ang mga detalye. Ang bawat estudyanteng nakikita niya ay may kanya-kanyang kwento ng kamatayan, nahulog, nalunod, nasagasaan, nagpakamatay. Lahat sila ay tila isang bagay ang sinasabi: "Hindi ka makakatakas, Liza. Isa ka na sa amin." Lumakas ang presensya ng batang babaeng multo, ang nawawalang estudyante. "Sumama ka na, Liza," bulong nito habang lumalapit. "Mas madali kung hindi ka lalaban." Ngunit pilit siyang tumatakbo, pilit na lumalaban, bagaman wala na siyang masilungan. Ang bawat sulok ng paaralan at bawat kalsada ng baryo ay puno ng mga mata, mga kamay, at mga bulong. Dumating ang klimaks ng kanyang bangungot. Muli siyang nasa tulay, at ngayon ay wala ng daan pabalik. Sa ilalim, libo-libong mga estudyanteng nakabiting katawan, lahat ay nakatingin sa kanya. Isa-isang nagsasalita, "Late ka na, sumama ka na." Ang batang babae ay lumitaw sa kanyang harapan, nakangiti, may dumudugong mata. "Dito nagtatapos ang iyong paglalakbay." Humarap si Liza, umiyak at sumigaw ng tulong. Ngunit walang nakarinig. Dahan-dahan siyang nilapitan ng mga espiritu. Ang kanilang mga kamay ay lumalapit sa kanya, malamig at mabigat. Pilit niyang tinataboy ngunit tila dumadaan ang kanyang kamay sa kanila. Isa-isang kumapit sa kanyang balikat, sa kanyang braso, sa kanyang leeg. Unti-unti siyang hinihila pababa ng tulay. Naririnig niya ang mga iyak ng bata, ang mga halakhak ng multo, at ang mga bulong ng mga nawawala. "Kasama ka na namin, Liza." Ngunit bago siya tuluyang bumagsak, biglang nagising si Liza. Nasa kanyang kama siya, pawis na pawis, humahabol ng hininga. "Bangungot lang ba iyon?" bulong niya sa sarili. Ngunit nang tumingin siya sa kanyang relo, 5:00 ng umaga pa rin. Nagbihis siya at muling naglakad patungo sa paaralan. Ngunit habang naglalakad, napansin niya na pamilyar ang lahat ng kanyang nadadaanan, ang mga poste, ang daan, ang katahimikan. At muli, narating niya ang luma at makipot na tulay. Huminto siya sa gitna, nanginginig. "Hindi, hindi totoo ito," bulong niya. Ngunit muli niyang narinig ang tinig. "Liza, ah." At sa gilid ng kanyang mata, muli niyang nakita ang batang babae, nakasabit ng patiwarik, nakangiti, nakatitig sa kanya. Napasigaw siya at muling tumakbo.
Ngunit muli, pagdating sa kabilang dulo, wala na ang tulay. Naroon ulit ang bangin at ang nakabiting mga katawan. "Huwag," sigaw niya, ngunit muli siyang napalibutan ng mga espiritu. Ngayon, mas malinaw na sa kanya ang katotohanan. Hindi na siya nagigising. Hindi na siya makakabalik. Ang lahat ng kanyang naranasan ay hindi bangungot. Isa siyang bilanggo ng sumpa ng tulay at ng paaralan. Lumapit muli ang batang babae. "Tapos na ang laban, Liza. Isa ka na sa amin." Ang kanyang mga kamay ay malamig na dumampi sa pisngi ni Liza. At bago pa siya makasigaw muli, naramdaman niyang nawalan siya ng lakas. Nang dumilat siya, nasa loob na siya ng kanilang silid-aralan. Nakaupo siya sa kanyang upuan. Nakapalibot sa kanya ang kanyang mga kaklase. Lahat ay maputla, lahat ay walang buhay. Ngunit ngayon, isa na rin siya sa kanila. "Class, kumpleto na tayo," sabi ng multong guro na biglang pumasok. Ang boses nito'y malamig at mabigat. "Simulan na natin ang klase. Wala nang makakalabas." At sabay-sabay nang ngumiti ang lahat ng estudyanteng multo. Si Liza ay nanatiling tahimik, pilit pa ring umusal ng dasal sa kanyang isipan. Ngunit wala nang sagot. Ang lahat ng nasa paligid niya ay pawang multo. At bawat oras na lumilipas, mas nararamdaman niyang nawawala ang kanyang pagkatao, napapalitan ng malamig na presensya ng kamatayan. Ang kanyang mga mata ay unti-unting nagiging walang kulay. Ang kanyang balat ay pumupusyaw. Hindi na niya nararamdaman ang tibok ng kanyang puso. Isa na rin siyang multo, nakulong sa paaralan na walang katapusan ang klase. Lumipas ang araw at dumating ang mga bagong estudyante sa paaralan. Mga inosenteng bata na walang alam sa sumpa ng tulay. At sa kanilang pagpasok, naroon si Liza, tahimik na nakaupo, nakamasid, naghihintay. At tuwing may bagong dadaan sa tulay, maririnig ang bulong ng mga nawawala. "Halika, samahan mo kami." Ang eskuwelahan ay patuloy na nagiging imbakan ng mga kaluluwa. Walang nakakatakas, walang nakakaligtas. At si Liza, na minsang biktima lamang, ay isa nang ngayong kasama sa mga multong naghihintay ng bagong mag-aaral. At kung sakaling ikaw man ay mapadaan sa baryong iyon at makita mo ang lumang tulay papuntang paaralan, mag-ingat. Dahil baka marinig mo ang bulong na iyon. At kapag sinagot mo, wala ka nang balikan. Halika, samahan mo kami. Habang nakaupo si Liza sa loob ng silid, kasama ng mga multong kaklase, dumating ang mga bagong estudyante. Masaya silang nag-uusap, walang kaalam-alam sa sumpa. Sa kanilang pag-upo, napansin ng isa na may batang babae sa likod ng klase na nakatingin lamang, hindi kumikibo. Maputla, malamig ang mata, at tila hindi humihinga. Lumapit ang estudyante at bumulong.
"Miss, okay ka lang ba?" Dahan-dahang lumingon si Liza. At sa kanyang labi, lumitaw ang isang ngiti. "Late ka na, samahan mo kami." Sabay na nagdilim ang buong silid at ang mga sigaw ng mga bagong estudyante ay umalingawngaw sa loob ng paaralan. Mula sa labas, tahimik ang paligid, pero kung makikinig kang mabuti, maririnig mo ang sabay-sabay na bulong ng daan-daang kaluluwa. Halika, halika, halika.